Ayan, five pesos ang benta ko dito guys. So, tingnan mo, bago. Bago sa paningin ko kayo, kumuha ako, bumili ako kanina doon sa ano, may paradahan. five pesos. Ano nga pala to? Um, pastillas. Sushi pastillas. And then ito rin isa. Oh. Ba nag-try ito, isa pa lang ang benta nito. Try lang ako, di ba? five pesos din. May tubo na tayo dito na twenty-five pesos. And then ganun din sa ano, ay fifteen pesos sa baba. Din ito piso. sampung piso lang kita natin, makapuno naman siya. And then ito pastillas dito na tigpipiso. Ayan, may pagkain ng anak ko. Tapos ito pa pala, oh, ito. Kita niyo ba? Ayan, oh. Ayan. Tigpipiso din po binta ko dyan. May kita natin sampung piso. Chicharon. Yan ang aking binili kanina. And then, itong big boy na tigo eight pesos and ang ating bangus na tigo eight pesos. And then, umabot din ako ng six hundred four lahat kasi may dalawang tinapay na bin-, dinagdag ko. Binigay ko doon sa ano, isang badyaw na bata kasi nagugutom na daw sila. Kaya bumili akong tinapay, binigay ko sa kanila, <laughs> pero tigpipi ano lang, tigli limang piso lang. Actually, gusto ko nga sila pakainin sana, kaso lang hindi ako naintindihan ni ate. Sabi ko ni ate, di ka ba Tagalog? Sabi, hindi po. Badyaw po yung salita namin. Sabi ko, ano po yun? Ang Pampanga or ano? Um, Pangasinan. Di, di pa niya ako maintindihan. Oo lang siya ng oo. Pakainin ko sana siya kanina. Ayun lang guys. Hmm, kalat pa natin, oh. Di ko pa nadampot, di ba? Ito pa pala, may tatlong Alfonso tayo. Yung kaka-deliver lang ngayon nila ni store. Itlog natin, isang tray na lang. Ano? Isang tray na lang na itlog natin. O, di ba maganda na tingnan ang aking bagong tindahan? Ito, nandyan na yung ating, ano, nandyan na yung ating Bear Brand at saka mga kape, coffee mate, tsaka yan, o. Hmm, di ba? Diyan ko na lang ilagay. Oh. Oh, di ba? Ang aking bagong istante. Flex ko yung mga bagong istante ko na ano, napeke ako. <laughs> Hindi napeke, pero nakayanan din naman niya, oh. Nakaya naman niya magkarga ng mga dilata, di ba? Nakaya naman eh. Um, ito, medyo parang meron pa yung paninda natin. Kasi yung tindahan natin isang dipa lang naman. <laughs> Ay, nako. Pero marami na rin laman kahit papaano, di ba? Nakakatuwa na, di ba? Oh.
Nga pala, kung magtaka kayo kasi lagi kong lagi kong naano sa vlog na may C C T V ako dito. Nalipat ko na pala sa labas kasi kinuha na yung C C T V namin na black. Nandun na yung C C T V, silipin natin. Ayun na. Nandun na siya sa labas ng aming tindahan. Yan, yun lang.
Siya, magkano ito siya?
Alin, G? Five yan, G.
Five.
Opo.
Pati to?
Alin? Oo.
Green po.
Sushi. Five din siya. Ito, ito piso.
Hindi natin ito siya.
Alin itong rainbow?
Opo. Sige ba, ba?
Diba? Unti na lang yung ano natin. Dami nang bumili ngayon. Ano. Kasi di ko na i-display agad. Eh. Sabi ko sa'yo, hindi ko na i-display agad yung ano natin. Ay, ngayon na i-display. Ayan, marami ng bata na pumupunta dito. Hindi ko lang nabibidyohan yung ibang bata. Kaya, thank you for watching, guys. Sana naman subscribe po kayo. Nasa two hundred plus pa yung ano ko. two fifty-two subscriber pa lang ako. Thank you for watching. Bye!